Maayong buntag sa inyo, mahigala ko. Gikan ko sa merkado na kunaw na ko pagpalit sa saging. So ako sa gihugasan, guys, kay gusto ko nga maglungag saging parisan sa ginamos, no? Og labi na gisahon na siya nga dugang sa mga lamas sama anang mga kamatis ug uban pa. Sa diha na ngayon, guys, ako na gitak ang mo ni nga kaldero nga akong gigamit, guys, para sa lungagon sa saging. So gibutangan lang nako na sa tubig, guys. Sa ako pagilantag kung nabay mga sulom-sulom. Inig kahuman, naggisa din ko sa bawang ug isunod din ako ang kamatis. So taod-taod din, guys, ay na din ang kanang ginamos. Ako sa gikuro-kuro sa dayon, guys. Pag ginamos na ang sunod ani, guys, kay lami magid kayo basta gisahon, no. Tan-awon gud, guys, lami gid kay tanan. I'm sure kamo mga kababayan ko nga sa lahat ng mga Pilipino out there, ganahan gyud mo gani basta lutong Pilipino. So naluto na sa, guys, so ako nagibutang sa yahong kay ready na gid siya. So why naghulat ko ani sa nilungag nga saging. So nana, guys, ready na gid sa table. Oh, pagkalami gayud parisan ba sa kape o nasa imo kung sa bagid. Sa dihang wala na gid ko kagwanta ni kaon na gid ko, guys. So mga unta ninyo kanilungag saging with ginisang ginamos. I'm sure nga paglaway mo ani, ganahan mo ani, no. Kabalo ko nga inyo gini na natilawan kay Pilipino <laughs> biya mo, no. That's a Pinoy's food. So dihang, guys, sa dilaw na gid ko, lami gid kayo, no. So guys, inato ta kamo sa ninyo ani sa mo, no. Ay sa mo kaulaw pagpakaon-kaon og saging atubang sa video. Sige lang ano ana maginaday padayon gyapon ta. So daghan salamat sa pagtan-aw sa akong video. God bless.